Tinanong ko po ang uh, C O A at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng nineteen days, kung hindi eleven days po, Madam Speaker.
Now, uh, Madam Speaker, ah, eleven days, ang hirap no isipin kasi parang kung surveillance yan, ilang reward payment po yan na aabot ng eleven million per day. So, Madam Speaker, medyo eleven days. Confirm ko lang, Madam Speaker, eleven days ang nakalagay. Ah, kailan po nasumite ang liquidation ng O V P sa gastusing pinag-uusapan?
Ang liquidation report, Madam Sp- Speaker, ay submitted noong January seventeenth, twenty twenty-three, Madam Speaker.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, ah, tapos na ba yung pag-audit ng lahat ng gastusin na ito, Madam Speaker?
Madam Speaker, the audit is ongoing. And ngayong umaga po ay uh, nalaman ko po this morning na ang uh, C O A po ay nakapagbigay na po ng kanilang preliminary observations sa Office of the Vice President. Sa makatuwid po ay uh, sila po ay nakapag-issue ng kanilang audit observation memorandum na po, Madam Speaker.